Kita natin, Martin, na inabot na kay Kaloy yung ating watawat, yung malaking version.
Yan. Yung malaking version.
Yung malaking version ng ating watawat, hawak-hawak na ito ni Kaloy. At kanina pinag-uusapan din natin, di ba, habang tayo nasa commercial, hindi biro rin yung may nakasabit na medalya sa'yo, di ba? Mabigat din yun eh.
Alam mo, dito sa motorcade na to, si Kaloy talaga yung medyo nag-workout. Kasi syempre meron na siyang dalawang Olympic gold medals. Tapos hawak pa niya yung watawat na medyo napakabigat niya. Pag winawagayway mo yan, mabigat din yan. Pero syempre si Golden Boy, siya yung may opportunity na gawin yan.
Oo, wala raw yan sa mga ano, muscles na na-ensayo na ni Kaloy Yulo dahil <laughs> kayang-kaya na raw niya yan. <laughs> Hindi naman daw yan ano, vault or kaya floor.
Oo. Mas matindi pa doon.
Oo. So eto, siguro nakuha na rin ng ating mga athletes. Ayan, no, hanggang ngayon may mga ibinabato pa rin sa float na mga siguro souvenirs yan. Baka yung iba dyan, hindi natin alam, baka regalo rin para sa ating mga atleta. Pero alam mo, nakakabilib, Martin, mula dun sa pag-alis nila sa Aliw Theater hanggang ngayon, wala silang dinaanan na walang nakaabang sa kanila. Talagang napuno nila yung buong ruta na yan na 7.7 kilometers.
Yeah. At sabi sa atin kanina, around 20 minutes itong paradang to. So para walang blanco doon sa kalsadang yun, talagang dumagsa yung mga, di lang Manileño, marami pang nanggaling sa iba't ibang lugar, marami nanggaling sa iba't ibang mga establishment around Manila.